Aries. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 11, number 26. Para sa 3 digits, number 1, number 7, number 3. Para sa LOTTO, anim na numero, number 34, number 9, number 17, number 24, number 35, number 11. Taurus. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 6, number 18. Para sa 3 digits, number 2, number 9, number 5. Para sa LOTTO, anim na numero, number 27, number 13, number 21, number 30, number 36, number 10. Gemini. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 9, number 23. Para sa 3 digits, number 5, number 6, number 0. Para sa LOTTO, anim na numero, number 33, number 11, number 19, number 27, number 32, number 40. Cancer. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 8, number 20. Para sa 3 digits, number 4, number 2, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 21, number 10, number 18, number 25, number 34, number 42. Leo. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 10, number 15. Para sa 3 digits, number 3, number 6, number 8.
Para sa LOTTO, anim na numero, number 29, number 14, number 2, number 31, number 38, number 17. Virgo, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 12, number 2. Para sa 3 digits, number 1, number 0, number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 24, number 13, number 20, number 29, number 37, number 24. Libra. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 5, number 19. Para sa 3 digits, number 2, number 8, number 4. Para sa LOTTO, anim na numero, number 18, number 11, number 20, number 33, number 39, number 47. Scorpio. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 3, number 17. Para sa 3 digits, number 7, number 0, number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 25, number 12, number 23, number 9, number 36, number 45. Sagittarius. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 7, number 14. Para sa 3 digits, number 6, number 3, number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 14, number 11, number 21, number 26, number 35, number 10.
Capricorn. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 2, number 21. Para sa 3 digits, number 1, number 5, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 33, number 9, number 17, number 30, number 38, number 25. Aquarius. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 4, number 16. Para sa 3 digits, number 0, number 8, number 2. Para sa LOTTO, anim na numero, number 26, number 11, number 19, number 6, number 34, number 41. Pisces. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 13, number 29. Para sa 3 digits, number 9, number 2, number 1. Para sa LOTTO, anim na numero, number 42, number 10, number 18, number 27, number 31, number 7.